Tapos may nakahuli pa sa amin na twenty-two kilo na tanigue, si Ogie. Tapos may isang kandaw pa daw siya. Alas nuwebe lang, nakauwi na agad. Yung iba minalas, yung iba sobrang swerte. Kamusta po, Cavite? Nagbabalik ang inyong fishing in tandem, si Buboy The Great po. Kasama natin si Master Edito. Ayan po, uh, una sa lahat, nagpapasalamat tayo sa ating Poong Maykapal at pinagaling na po tayo sa ating sakit. Ano, fully recovered na po tayo sa, ano yung fully recovered po. <laughs> Nagme-maintenance pa rin tayo. Uh, diabetic kasi tayo, inatake tayo nakaraan. So may ilang tatlong buwan din ata tayong nagpahinga dito sa laot. So welcome ulit sa fresh episode namin ni Kuya Edito. Woo! Matindi pagbabalik natin. Kasi sigurado na makakahuli tayo ngayong araw na to, no, Kuya Edito, no?
Okay.
Eh, siguro, <laughs> siguradong makakahuli tayo ngayon.
Ano lang.
Ah, magandang balita dito sa lugar namin, no? Ah, nagtutrolling sila ngayon. Araw-araw sila nagtutrolling at araw-araw din sila may huli. Ang target natin ngayon ay tanigue. Tanigue lang huhulihin natin. Pag nakahuli tayo ng kandaw, tsaka bidbid, papakawala natin. Hindi natin hulihin yun. <laughs> Kamusta sa asawa ni Kuya dito? Hello po, happy watching. Tsaka sa aking utol, kay Rafi Asukan na nasa China. Tol, napakagaling na bahista niyan. Tapos sa aking kapatid na nasa Saudi. Hello, manager na siya ng McDo. Tama ba, no, tol? Tapos kay Nav Customs sa ano, sa financing ng auto. Salamat sa, <laughs> sa hulugan na auto, ano. Tapos ano pa? Kagandahan kay Nav Customs, kay Kuya Bel. Ano, lifetime ah uh, lifetime mechanic siya na libre. Siya na lagi magre-repair daw ng sasakyan, lifetime pa. <laughs> Kamusta? Kamusta? Ayan po, abangan nyo ang aming mga huli. King Eagle is the brand.
Oo.
<laughs> Napamahal si Kuya dito kasi seven hundred, pero mahirap na maghanap ngayon. Mahirap na maghanap ng ganyan ngayon sa online yung ano, tawag nito, stainless yung uso.
Hirap. Oo. Wala nang ano yan, wala nang.
Puro plastic yung uso eh, no?
Oo. Maganda kasi yung stainless. Nai-adjust mo siya sa ano.
Oo.
I-adjust mo siya. Ito, i-aari ako ito mamaya sa bitbit. Hindi ko ipakain sa bitbit yan.
<laughs> Ayan, nandito kami ngayon sa Boya. Anong boya yan, Kuya? Boyang Dilaw.
Oo, oh, yan dilaw yan. Yung sa...
Ayan yung barko, oh. Ah. Yan, dito lang kami paikot-ikot ngayon. Siguro sa may harap lang din to ng Naic. Fish on, fish on, si Kuya dito. Fish on! Okay.
Ano mamatay lang ito.
Matay ka na, ha? Matay ka na kasi. Yan. Luwag na luwag na, ayaw pa.
Ano, si Captain Hook, tanda na natin. Ah. Anong pakiramdam kaya dito?
Hindi tumalon to, hindi tumalon eh.
Oh, hindi tumatalon. <laughs> Magandang pangitain. Magandang pangitain, kuya dito. Ayos na daw. Hindi ba nakita yung sombrero niya, no? Oh, yung sombrero niya, no?
Ah. Lusok na siya.
Wala pa rin, wala pa rin natalon. Ang oras ay alas siyete. Alas siyete pa lang.
Ito.
Ah, hindi muna tayo magse-celebrate. Hindi pa natin nakikita. Okay. Ah.
Baka maipit mo yung pagtakbo ha.
Mabait. Mabait. Waiting, waiting.
Kaning ganso.
Ah. Oy, bumulusok ng isa. Bumulusok ng isa. Ang mga matanglawin naming mga kasama, nakatitig na rin sa amin. <laughs> Uy, baka naman hilahin ka niyan, ha? Wala akong kasama sa bangka. <laughs> Nagasgasan ang bagong-bago niyang Rapala. King Eagle.
Ay, kandaw.
Kandaw, kandaw. Oh. Ay.
Hindi. Tanigue maliit.
Tanigue.
Hmm, malakas bumulusok. Ayun.
Uy, uy, tanigue nga, tanigue nga. Ah, bulusok muna. Ah, ha? Ah, ha?
Malayo.
Dali! Dali na ang tanigue! Maliit daw. <laughs> Maliit daw na tanigue ang sabi niya. Oh, ha? Huwag mo hampasin ang King Eagle natin. Huwag mo hampasin ang King Eagle natin, kuya Tito. <laughs> Nice.
Yan, pwede na siyang sasaktan. Ah. Tanigue ni Kuya dito. <laughs> Uy, ang ganda, ang ganda ng, ang ganda ng pagkakakalawit mo.
Dalawa sabit.
Ah. <laughs>
Dalawang kailan sumabit.
Walang kawala talaga.
Oo.
Uhu! Mabuhay ka, Kuya dito.
Ah.
<laughs> Sa atin nalagay yan.
Diyan.
Sa harapan, ano?
Oo. Diyan, sa tibag mo.
Yeah. Kaya lang ha. Ma... ma
Talaga, napakalakas bumuklos eh.
malalaki ang... Ngayon na lang ulit tayo nakahawak ng tanig eh.
<laughs> Di, dito, dito.
Ngayon... Ah, dito, dito.
Alisin mo yung bag mo. Diyan mo ipatong sa, ano.
Ah, sige, sige, sige. Dali ko na lang.
Ang lakas bumuklos na pagkaliit-liit.
Yan. Hihi! Mabuhay ang ating lakad ngayon. <laughs> Teka, dito yan, dito yan.
Panigi nga. Ay, kandaw. Angat mo nga, oy!
Hindi, tanigi, tanigi.
Angat mo nga! Angat mo! Angat mo! Angat mo ba? Tanigi, mga sampuin nga.
Ah, tanigi. Hmm, laki. Teka, sa atin ba yan?
Oo, Yogi.
Sino ba yan? Ay, si Ogie, si Ogie pala yun.
Oo. Yogi yan.
<laughs> Sabi ko na eh.
Putang na, hindi nga maangat.
Hindi maangat. Ayan, nakadali na ng isa. Hindi natin alam kung ano nadali, pero may inangat. Si Kuya Junior. Ayun na!
Oh.
Ako na rin! Oh, ayan. Inilaan na rin tayo. Inila na rin sa atin. Inila na rin. Uy, isda nga! Isda nga, inila na.
Siya nga.
Ah, isda nga. Ah, meron ka rin.
Ba? Ano to?
Meron ka rin.
May, parang may laman dito. Ano ba yun?
Oh, dalawa kami ni Kuya dito.
Ayun.
Meron ka na?
Oo.
Ah, meron kami parehas. Double hook on. Walang natalon. Wala pang natalon, Kuya dito. Sumunod ka lang sa akin. <laughs> Sumunod ka lang sa akin. Halika dito.
Oh, meron nga to. Oh, nagalaw, nalaban eh.
Meron. Ayan, nala, andyan na. Ah, yun, yun, yun. Nakita ko na sa akin. Umangat. <laughs>
Aba, kandaw.
Kita ko na.
Tapos ka dyan, sir. Ay, ganso pala.
Teka, teka, teka.
Sumuot na.
Oh, oh, ganso, ganso ah. Sa likod mo, ganso ah.
Oo. Ayun. Ayun. Kandaw.
Ah, pinihila yung sa akin. Hoy, dali na. <laughs> Ah, ayun si Kuya dito.
<laughs>
Nakahuli na ng isa.
Hmm.
Ano kaya itong sa akin? Fish on. Double hook on.
Ano yan? Tanigi siguro maliit yan.
Sana tanige.
<clears throat> Ah.
Huwag kang bibitaw.
Paaha.
Sige, sige, sige. Nagdadalawang isip ako kanina eh. Ba, biglang hinila ulit ano.
Baluktot na. Sumuot na sumuot.
Oy, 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 oy.
Tanigi yan, boy.
Sana, sana, Kuya Edito. <laughs>
Tanigi yan.
Diyan na.
Ika lang.
Diyan na, diyan, diyan.
Sisindila na sigarilyo na, na double pa.
Up, up, up. Yan, yan. Kamay mo ha, kamay mo. Yan na, sa ilalim na.
Kandaw nga.
Kandaw din.
Ay,
<laughs> Nice! Double hook on kami ni Kuya Edito. Huh. Nakadali na rin ng kandaw ang aking rod and reel sa wakas. Oh, thank you Lord. <laughs> Dalawang magkasunod. Uy, sinipa, sinipa ako ng kandaw. <laughs> Huh.
hindi siya makawala, oh.
Nagasgasan din, nagasgasan din. <laughs> Nagasgasan din yung aking ano, rapala. Magkapatid, magkasize eh, oh.
Mm.
Mga tatlong kiluhin. Nawala na ako ng pag-asa kanina. Sabi ko, iangat ko na kaya to. Puro basura inuhuli eh.
<laughs> Uy! Putragis na yan. Huwag ka nang kumalampag dyan at iikot-ikot pa kami.
Eh. Galing, galing, galing ng tumbok ni Master Edito.
Ganti, hindi, magsisindi pala na sigarilyo eh.
<laughs> Ayun na, sino ba yan? Si Bert? Woo! Dalawa!
Si Kuya Bernie.
Ay, kay Bert pala.
Oo.
Woohoo! Fish on again. Ah. Woo! Wala pang natalon, wala pang natalon.
Mamatay ka na dyan.
Ayaw mamatay ng makina. <laughs>
Ah, walang iya. Kandaw.
Kandaw, kandaw.
Ayaw talaga mamatay.
Yan.
Kandaw. Nice. Bag! Ah! <laughs> Magaling ang tumbok. Magaling tumumbok si Master Eddie to ngayon. Ah. Na, wala pang sinasablay na tumbok yan. <laughs> Yihi! Yihi! Ngala-ngala naman eh oh. Walang kawala. Walang kawala. Pasok, pasok. Nice. Unti-unti na silang naiipon, guys. <laughs> Guys. Yan. Bale, nag-donate na tayo ng isang setup dun sa bangka. Tinangay ng bangka yung ano, yung isang ganto natin. So, ang setup pala natin ngayon ay ito. Ito, Strike Pro. Galing sa Lazada. Ah, uh, fourteen M, eh, ano to? fourteen centimeters to kung hindi ako nagkakamali. fourteen centimeters. Tapos, ang ating uh, leader line ay one hundred twenty pounds. Tapos, ang ating main line is thirty-five pounds. Totoo lang, mali ang order ko dito. Dapat siguro mga eighty pounds lang. Sobrang kapal nito. Pero, at least matibay. Hindi na ako na, kahit hindi ka na magano eh. Hindi na ako kinakabahan na mag-stainless leader na. Hindi na ako nagkakabit ng stainless. Palag na to. Sana hindi na to madonate. Nagmamalaki nga pala nating ocho. Dito ko lang natutunan to. Napakatibay. Pang big game fishing namin to ni Kuya dito. Ayan. one, two, three. Three steps lang. Op, yun na yun. Tried and tested na to dito. Yung ochong yan. Hindi nabitaw yan. Kahit anong mangyari, hindi bibitaw yan.
Adjust ka. Dapat umariya ka sana ng ano, twenty-two. twenty-two. Oo. Oo, mabigat yan pamato mo eh. Ha?
Okay, here we go again. Here we go again. Woohoo! Kuhain natin. Uh-huh. Huwag mo ikandaw. Up, up. Baka, baka hilain bigla.
Hilahin kang bigla eh.
Huwag mo ikakandaw.
Ano yan?
One time. Ay, kandaw nga. Ah, ang galing. <laughs> Iba, iba, tumumbok. <laughs> Hihi. Aha. Kaya natawag na master eh. Master Edito. Sulit ang ating pagbabalik. Pagbabalik laot. Gasgado agad yung bagong ano eh. Brand new yan kanina oh. Ngayon wala na oh. Hindi na malaman ang itsura ng ano, King Eagle niya. <laughs> Anong size ng King Eagle mo pala ulit? Ano?
Nue, ano yan?
Onse.
Nuebe.
Ah, nuwebe. Maliit.
Nuebe yan, oh.
Oo, nuwebe nga. Oh. Nice, nice. Record na dito yun. Ano? Pinakamalaki na dito yun.
Oo. Isang ano lang, isang bigla.
Doon sa unahan, sa may pulin.
twenty-two, walang kahirap-hirap.
Yeah.
May kandaw pa siya.
Nakadali pa pala kandaw yun. Nasun nasundan pa siguro.
Sundan pa nga yun. Ilitakan daw. Ang ulam.
Diretso, diretso pa, diretso. Sagad, sagad, sagad. Yeah.
Pakasarap ng hilahin, no?
Oo.
Hilahin mo siguro.
Ito, kakaibang isda oh. Rapala din to kumagat, ano? Parang kobya. Tapos may nakahuli pa sa amin na twenty-two kilo na tanige, si Ogie. Yun ang jackpot round. <laughs> Tapos may isang kandaw pa daw siya. Alas nuwebe lang, nakauwi na agad. Napakaswerte ni Ogie. Yung iba minalas, yung iba sobrang swerte. Sabay-sabay din kami halos nakarating, oh. Ha? Andale. Dalawang kandaw, dalawang kandaw. Isang maliit, isang malaki. May tuturo pa nga pala ako sa inyo, ano. Sa laot, pagka nagsenyasan kayo, may senyasan kasi. Pag itinuro mo yung isa kasama mong mangingisda, ang isasagot nun mga senyas lang. So, pag ang, ang senyas niya ay ganyan, ibig sabihin nun, kandaw ang nahuli niya. Pag ganyan naman, ibig sabihin nun, bidbid. Pag ganyan, yan ang pinakaswerte. Ang ibig sabihin niyan ay tanigi na. So, ang na ano, napansin ko kay Edito kanina, pag sinesenyasan siya, tinuturo lang siya, ituturo lang siya, tapos sisenyas siya na Apat na kandaw, isang tanigue. Yan, ano, may natutunan naman kayo, no? Ngayon ko lang din natutunan yan. Ahan, tanigue. So, posibleng three and a half or four. four, four kilos. Alanganin sa four, pero lagpas to ng three. Tapos, yung mga kandaw namin ay lagpas yan ng dalawa. Baka may tatlo pa yung isa niyan. Tatlong kilo isa. Ganun din, hindi na rin naabot ng apat. Maganda-ganda bentahan natin ito.
Lima.
Awan ko sa Pare Berto. Maganda pa kaya benta nun?
Kabenta yon si Lolo Berto.
Sino? Subscribe.